Ngayon pong Ber months, inaasahan ng pulisya na darami ang mga insidente ng nakawan.
Sa Las Piñas, isang senior citizen ang natangayan ng libo-libong piso matapos manakawan ng pitaka habang nag-grocery. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Iyan lang pong inasahan namin na limos pa po. Hindi ko na maintindihan kung paano pong mangyari sa buhay namin mag- mag-ina.
Bumuhos ang luha ng sesenta y tres anyos na babaeng ito nang ikwento niya kung paano siya nanakawan ng wallet sa isang grocery store sa Barangay Almanza uno, Las Piñas City. Nangyari ito hapon nung Sabado.
Yung biktima ay uh, habang nagro-groserya doon, namimili, ay uh, humarang po ang isang suspect na isang gay.
Sorry siya ng sorry. So nag, nag, nagtaka na niya ako. Sabi ko, sorry ka nga ng sorry pero hindi mo naman binibitawan yung pushcart ko. Matagal-tagal din bago niya nabitawan.
Hindi raw niya namalayan na ninanakaw na pala ang wallet niya ng sandaling yon.
Nadidistract na po yung, ano, yung biktima. Another suspect na nasa likod ay uh, dinudukot na niya yung wallet ng uh, biktima.
Wala pang isang oras matapos makuha ang wallet niya, napag-alaman na may nag-withdraw na sa bank account niya.
Siguro nahulaan na lang yung, ano, yung PIN number ko po.
Nang binalikan ang C C T V, nakitang naglalakad galing sa bangko ang dalawang suspect. Ang halaga na nakuha umano sa bank account ng biktima, humigit kumulang fifty thousand pesos.
Yung pera po yun sa S S S pension po namin ng asawa ko po. Tapos yung burial po ng asawa ko yung ibang benefit po noon. Yun lang po inasahan ko kasi wala na rin po akong trabaho.
Matapos mag-withdraw ng dalawa, nahuli pa silang namili sa kalapit na grocery store.
May nareceive akong bigla ng isang text na nagpapurchase nga isang supermart na malapit din doon. Naabot ng twenty-nine thousand something, almost thirty thousand din po.
Pinilit daw harangin ng biktima ang transaksyon pero nabigo siya dahil ang hinihinging I D ng bangko nasa ninakaw na wallet. Kahapon nakatanggap ng report ang pulisya na naisauli ang wallet sa kaanak ng biktima.
Sa kanilang area ay uh, bata po yung tumanggap, kaya uh, yung wallet ay naibigay sa kapatid nitong biktima. Yung A T M, wala na po.
Patuloy na sinusuyod ng mga otoridad ang mga C C T V sa lugar para matunton ang mga suspect.
Lalong-lalo na po ay uh, Ber month na, doble ingat ang kailangan natin ngayon dahil uh, sa mga uh, mall ay po pwedeng i-penetrate po ng mga masasamang loob, mandurukot, uh, budol-budol ang uh, ating mga gamit.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Iginiit ng Chinese Foreign Ministry na ang kanilang mga mangingisda raw ang nalagay sa peligro sa banggaan ng barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Chinese Maritime Militia malapit sa Pag-asa Island noong Biyernes. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, labag sa sovereignty ng China ang paglalayag ng barko ng Pilipinas. Banta rin daw ito sa kaligtasan ng mga crew at fishing boat nila. Anila, dapat nang itigil ng Pilipinas ang anumang hakbang na nagdudulot ng komplikadong sitwasyon sa rehiyon. Nauna nang sinabi ng B F A R na bahagi ng territorial waters ng Pag-asa Island ang Sandy Cay four kung saan nangyari ang insidente. Ang China raw ang gumawa ng delikadong pagmamaniobra at ang sumubok harangin ang barko ng B F A R. Samantala, nagsimula na kahapon ang sama-samang pagsasanay o kamandag exercises ng mga sundalo ng Pilipinas, Amerika, Australia, United Kingdom, Japan at South Korea. Ayon kay Philippine Navy Marine Corps Commandant Major General Arturo Rojas, malaking tulong ang training sa larangan ng depensa at pagharap ng ating mga sundalo sa counterterrorism, regional security at mga sakuna. Observer sa pagsasanay ang mga sundalo ng France, Thailand at Indonesia. Magtatagal hanggang sa Martes, October twenty-two, ang kamandag exercises sa iba't ibang lugar sa Cavite, Ilocos at Palawan.
Kinumpirma ng Bureau of Immigration na noon pang September three wala sa bansa ang misis ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Mylah. Ayon kay B I spokesperson Dana Sandoval, sa Singapore pumunta si Mylah Roque. Wala namang record ang B I ng pag-alis sa Pilipinas ng dating presidential spokesman na inilagay sa Immigration Lookout Bulletin noong August six. September sixteen naman inilabas ang Immigration Lookout Bulletin kay Mylah Roque. Pero wala hong hold departure order na nagbabawal sa mag-asawang Roque na lumabas ng bansa. Pinaaresto ng House Quad Committee ang mag-asawang Roque dahil ilang beses silang hindi dumalo sa pagdinig tungkol sa iligal na pogo. Gayon din sa hindi pagsumite ni Harry Roque ng mga dokumentong kailangan para ipaliwanag ang biglaang paglaki ng kanyang assets.
Pinuna naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang pagpapaaresto ng House Quad Committee sa kanyang asawa na si Mylah. Sa kanyang bagong video sa social media, kinwestiyon ni Roque ang pagpapaaresto kasunod ng contempt order ng Kamara dahil wala naman daw ito sa batas. Hindi rin daw ito mandato ng legislative branch ng gobyerno. Iginiit din ni Roque na hindi siya pugante dahil wala naman daw siyang nilabag na batas. Wala pang sagot dito ang Quadcom.
Bubusisiin ng House Quad Committee kung nagamit na pabuya sa war on drugs ang intelligence funds ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod yan ang naging revelasyon ni retired Police Colonel Royina Garma na sa Malacanang daw nanggaling ang pera. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Ang ibinulgar na kalakaran, perang pabuya umano sa bawat napatay sa drug war noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang gustong malaman ngayon ng House Quad Committee, saan nanggaling ang pinamahaging pera? Ayon sa isa sa mga chairman ng komite, posibleng kinuha ito mula sa intelligence funds noon ni Duterte.
Kaya lumabas na imbestigahan yung Intel Fund ng former president because uh, Royina Garma uh, told us na doon ang galing sa Malacanang yung pera. So we we need we need to find out saan talaga kinuha yung pera. And we're pretty sure doon yun sa Intel Fund.
Ipapatawag ng Quadcom ang C O A o Commission on Audit para mabusisi ang intelligence funds ni Duterte sa kanyang administrasyon.
Titingnan natin kung paano yung lumabas yung bulk ng pera. Kasi doon sa first uh, two months ata, yun you know, nakita namin, parang merong sudden increase eh. From the former president, si PNoy, tapos suddenly nag-increase yung uh, Intel Fund. From a certain months lang ata, parang medyo uh, uh, malaki na gamit.
Sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research, five hundred million pesos ang confidential at intelligence funds ni dating Pangulong Noynoy Aquino noong twenty sixteen. Hati sila dyan ang sumunod sa kanyang si Duterte. Nang ang Duterte administration na ang gumawa ng budget para sa taong twenty seventeen hanggang twenty nineteen, lumobo ng limang beses o two point five billion pesos ang Confi at Intel funds. Lumaki pa ang mga ito sa four point five billion pesos mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sumasailalim sa audit ng C O A ang mga Confi at Intel funds ng Malacanang, pero hindi sinasa publiko ang detalye ng findings dahil sa posibleng epekto nito sa national security. Kaya ngayon pa lang, tingin ni Fernandez, mahihirapan silang imbestigahan ang intel funds ng dating Pangulo. Sabi niya pwede nilang gawan ito ng batas batay sa kanilang investigasyon.
I think it's high time that we have to strengthen yung policy ng C O A natin. Talagang merong ganitong uh, abusive uh, uh, intent doon sa paggamit ng uh, Intel Fund uh, to kill uh, people and pay those uh, who perpetrate it. Then I think kailangan nating uh, i-tighten up pa yung pag, uh, pagle-liquidate.
Ang P N P naman muli raw iimbestigahan ang tinaguriang cold cases o mga kaso ng pagpatay sa mga lokal na opisyal sa kasagsagan ng drug war. Kasunod yan ng revelasyon ni dating Police Colonel Royina Garma na may mga pulis umano na sangkot sa pagpatay kay Tanauan City Mayor Antonio Halili noong twenty eighteen.
Titingnan nga natin na kung sino yung mga Na involved na mga, particularly the elected uh, officials and other uh, well-known personalities na namatay during the height of the anti-drug campaign during the time of the previous administration.
Iniimbestigahan na rin ng P N P ang itinurong police official ni Garma na sangkot umano sa pagpatay kay Halili. Siya si Police Captain Kenneth Albotra na nakatalaga sa Police Regional Office seven sa Central Visayas. Isang Kenneth Albotra ang nakapanayam ng G M A Integrated News na nagsabing hindi totoo ang alegasyon ni Garma.
To be fair to him, although sinasabi niya na, na hindi siya yung tinutukoy, but uh, definitely he will be uh, uh, questioned with respect to, to this case po.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.